Nalipay man si sir kay... Ano nalipay si sir? <laughs> ah. Magpalit siyon, Diyos ko Lord. Mag-ipon si, sir sa litsyon. Pero magpalit siyon, git si sir. O sa tag isa, -isa, -isa mo, o? Oh. O oh, sige, palitan ka mong tag-isa ng litsyon. Ah, may pandisa lang na paano, ng litsyon. okay. Dili, nga nalipay si sir kay kumplito na ang? O, oh, wanay? Okay, na-ana si? Oh, ano absent ka James? Hello <manyan> mami na tanga ni absent man ka James? Ha? Indog James. Ano man, dali dali dali. Dali ka. We got, na si James, ngano absent man ka? Ha? Kay nasakit daw siya. Unsa pa man? Nana kay notebooks. Wala. Nana kay ballpen. Wala. Oh, sige na naman kay bag kay di ba gitagaan ta bag last year sa so, notebooks tagaan na copy oh, og otso ka buok si James na og kwa ang kuan dali ang oh dali dali tagaan na to si James na kay iya na lang bayat tawon mama wala bayat trabaho iya mama wala iyang papa no Unsa? Okay, dali. Oh, James Knapp, kompleto yun akong ihatag sa imuhanga nga notebook. Ang imo na lang yung trabaho on un is on sa dele mag-absent. Kana ragyod akong hangyo, James Knapp. Oh, libre pa yung kagkaon. Nakasabot. Paniod to, on sa pa. Oh, panihapon, pwede ka mo ato sa balay. O, oh, lagi. Basta di mag-absent dreams na. -ta -ta Kaya nga naman, para maka-human o para maka-balo. O. Oh. Iihap have to be? Tausan, makadawat kag eight thousand jeans na, oh, oh, ball pen, oh, duha, oh, duha Oh, James Snap ha? Mm. Ay, on si promise, sa'y promise, sa ilong? kaya gusto ko maminaw kang James Snap, dere ka, dere. On sa'y si promise ni mo sa ako ah. Hey, long. Sa'y promise. mag-absent. On sa? Dilek mag-absent. Palakpakan si James <coughs> Mga witnesses mong tanan. Oh. You, Welcome, James. Uy, nabiling James Snap. Ayan. Basta dilek mag-absent. Mag-absent. Mag Pansa? Ok. Oh, ah, okay. Sige. So, dili na yun mag-absent. Ano ah, naman na siya, we? No? Pag nalagay kwarta si sir, no, pag daghan, pa, basta yun, kaya ni sir, I am really, really willing to help. Okay? So, nag-promise na si James na. So, wala gay mag-absent, okay. ha? Kay unsa, sa iyatag ni sir? Ay, sakit tayo. Ay, on sa? Kaila patino. 25 Pintanong kilos patay na yung kuane ron. Kundi ni mga absent ang bayan ko. Ay, ay na ano, may absent si Anjo, isa. Si, si, si James na, isa. Ay, si si Ana, 22 ay. na lang ang nabilin. Huwag lang, Robby, mas sinasakit si Kuan. Okay. Ambot lang. O, sige okay, na. Number one. A solution is formed when one substance dissolves into another you write your answer <laughs>